Good morning, Sir Blacky.
Ay, Madam Amor.
Hi.
Ay, yung nga pala yung...
Napansin mo ba yung uniform ko? Bago to. Bumili ako na bagong set.
Opo, bagay na bagay sa inyo.
Salamat. Bagong set ng uniform.
Akala ko anong set na naman yan. Set na uniform pala.
Blackie, pakape ka naman. Kasi nabalita ako sa mga, dito sa mga ka-office mate mo, nagpapakape ka eh. Baka ako din, pakape ka naman sa akin. Kasi birthday ko nung nakaraan linggo eh. Hindi mo ako tinreat.
Uy, happy birthday!
Thank you, pero hindi ako pumapayag sa greetings lang. Kailangan, lawi ko. <laughs> Kailangan pakape ka. Ah!
Mama, ko na lang magpakape sa'yo.
Gusto ko si Blacky. Kasi gusto ko ng black coffee.
Ang galing mo talaga, ma'am.
Mahal dito eh. Pasensya na, pero sa bahay ko kasi marami akong kape doon. Marunong ako, nagbo-brewed coffee ako doon eh. Titimpla ko.
Bong, Bong, narinig mo.
Pag may kape,
Bulong, bulong lang ta. Pag may kape, may balak.
may balak.
Iba na eh.
Hoy, hoy! Mga bunganga nyo.
<laughs> Hindi naman. Magkakape lang kami sa bahay nila. Grabe naman kayo mag-isip. Ganyan ba kayo, Bong?
Pupunta ka?
Oo, ganyan kasi kami. May balak kami pero ayaw sumama ng magkape eh. Kaya wala, nawala yung balak.
Kape lang. Pag alak may balak yun. Ako kasi kape. Mahilig kasi ako mag-coffee crawling eh. Alam mo ba yun, Blacky?
Ah, coffee crawling? Ano yun?
Yung magtikim-tikim ng mga <laughs> black coffee.
Ako, mahilig ako mag-crawling-crawling. Gagapang ako para makatikim.
Nang?
Kung ano yung magapang ko.
Sige na.
Ikaw, kung pupunta ka sa Sabado, sa bahay. Kasi i-send ko sa yung address ko, waste mo na lang.
Sa Sabado, free ka. Kasi free ako Sabado at saka Linggo.
Oo, free ako.
Akala ko ba may field tayo Sabado?
Di ba sabi mo nagpaalam ka sa girlfriend mo? May field ka.
Huwag ka na kayo mag-react dyan, hindi daw matutuloy.
Eh, hindi kami papayag ng tatahimik lang kami. Money down. Hindi kami tumatahimik sa ganyan-ganyan.
Kaka-chat lang ni boss, cancel na daw eh.
Tingin ng chat?
Ayan o. Oo.
Saan group chat yan? Ba't wala kami dyan?
Amin lang yan ni boss.
Oh, ang galing ah.
Bye, group chat sila lang dalawa.
Uy!
Pwede ba?
<laughs>
<laughs> Pwede ba yon? Ay, baka tinitiran nyo kami ni boss sa group chat nyo, ha?
Uy, sama kami dyan.
Ay, ano, hindi kayo pwede sumama kasi hindi naman kayo mahilig sa kape, di ba?
Uy, pala desisyon. Pala desisyon ka!
Mahilig ako!
Mahilig ka!
Oo, mahilig ako sa mga kape. Pala, oh, Starbucks, Coffee Project, ang dami.
Ako din. Dati nga may kapepe ako eh.
Hoy! <laughs> Meron ba naman? Di ba naman na-opera eh? Yung tasa.
<clears throat> Sige na.